Yun. O maramdamin mo yung bunga ng kalabasa.
Sarap. <laughs>
At dagdagan natin ng konting pait yung ating pakbet.
Dati ba, sabi mo sa akin bawal yung tutong kasi nakakabubo.
Nakakabobo,
Yun nga naging resulta.
<laughs>
<laughs> Ayaw mo pa maniwala.
Yung pala normal kahit walang tutong.
Ang ating ano.
Ayan mga kabukids, magandang araw po. At ngayon ay nandito tayo sa may space kung saan tayo magtatanim ng ampalaya. Dahil yung ating pang basic na pangpakbet ay kumpleto na maliban sa ampalaya. Kaya dagdagan natin ng konting pait yung ating pakbet. Kaya meron na tayong talong, kamatis, kalabasa, sitaw, yung okra meron na rin. Kaya ito na lang. Konting ano, pait. Kasi hindi daw kumpleto yung ano eh, pakbet sa kapag walang ampalaya. Pero konti lang yung tinanim natin ngayon mga kabukids kasi konti lang ang ampalaya natin. Magpapasunod na lang tayo sa susunod. Yan. Yan, meron tayong 7. Pero 8 puno yan pinatubo ko mga kabukids. Yung isa eh medyo nabansot. Pero itatanim ko pa rin baka sakaling lumaki agad dito sa bagong area. So yan, konti lang para konti na muna yung babalagan. Dito bala ko kasi tatamnan ko rin sa susunod pero paano na lang. Pasunod, hindi kaya ng agad-agad eh.
Ayun. Yung mga naririnig nyo mga kabukids na parang bubuyog na yun. Yun ay mga nagagrass cutter sa gilid ng highway. Kasi dito sa amin, regular po yung pag-grass cutter dyan sa gilid. Minimaintain nila yung highway na malinis sa damo. Medyo palubog yung ginawa natin pagbubutas ngayon para hindi mahirap diligan dahil nga matindi ng sikat ng araw. Tapos itong nasa taas na ito nakatambak, dyan dito galing mga kabukid. Kapag habang lumalaki sila, siya namang ibabalik ko rito. Gagayahin ko yung style ni Kuya Jack Hagilap. Kasi siya magaling magtanim ng ampalaya. Shout out kay Hagilap. Yan, ganyan ang ginagawa niya. Pero sa kanya, nilalagay niya ng manure ng manok. Eh ako hindi ko nilalagyan. Dahil wala akong manure ng manok. Sa susunod, lalagyan natin. Okay. Meron na. Ayan, nakadagdag na tayo mga kabukids ng pampapait. Dagdag pait sa ating pakbet. Rhyming ah. <laughs> Laki na oh. Pwede na natin yan ulamin ngayon ah. Ito na lang ulamin natin ngayon. May dala kang gunting dyan.
Ito may ano, gulok.
Oh, mga kabukids, malaki na yung ating kalabasa. Ulamin na natin yan. May bumuka ngayon ng mga bago. May nakita ka ma?
Ah.
Na bumukang bagong babae?
Wala pa.
Pitasin na natin to. Wala ba siyang sira? Sa balat meron konti. Oh, tinitirhan pala siya ng Japanese shells. Hmm? Yun. Pitas na. Yan ang ating ulam for today mga kabukids. Pitasin ko na kaya tong isa. <laughs> Mura pa.
Mura pa, ah.
Diyan wala nang malaki na.
Ito pala may na ano.
Ay, napurak.
Napura.
Kasi bihira yung lalaki ma.
Oo.
Na lalaking bulaklak.
Sayang.
Mukhang hindi rin siya na nagsarado na eh. Ayun. Lagyan natin. Parang may nakita ko ditong lalaki.
Yan, ano,
Ano pa yun?
kahit may ano
Lalaki yan?
Hmm.
Sige daw.
Ito pa. Tapos,
Naku, wala na rin ano to eh. Wala nang laman oh. Sabi niya, ari. <laughs> Kuluntoy.
Ari, lala.
Ari, lala. Pero lagi pa rin natin, baka sakali. Baka sakali. Hindi na siya nakaganon eh. Nakaganon oh. Lagyan lang natin. Parang kahapon pa naman to eh. Yan. Okay.
dami-dami na rin parang bunga niya, ano.
Oh, maramdamin mo yung bunga ng kalabasa.
Sarap. <laughs>
Sabor yan.
Eto mga isang linggo na lang.
Huwag mo nang paabutin.
Nabitin.
Hindi natapos to?
Yan, tapos dyan, dito lang ang kulang. Ito, hanggang dito lang ako. Oh, dito. Oh. Hanggang dito ako.
Ah, yan. Ito wala na dito.
Dito. Yan, meron yan. Ito ang wala.
So yan mga kabukids. Kung matatandaan ninyo, yung kabilang mga area na may kamatis, eh pinatubuan natin ng sitaw. Ayan. Ayan, malalaki na sila oh. Yan. Yan ang iba na hindi agad tumubo. So dahil ito namumulaklak na rin yung kasunod na mga plat, kaya nilagyan na rin ulit ni Mama B dyan sa gilid para yun na naman yung kasunod, katulad din ng nangyari dito. Ayun, ang lalaki na ng bunga, tapos lumaki na rin yung sitaw. Ito, laki oh. Oh, di ba?
Ay! Baka mapitas, sayang. <laughs>
<laughs>
Dito lang. Yan, alalay lang sa kanyang bunga.
Ang daming bunga pa naman.
Oo, ang dami na.
Wala pa ako nakikitang uod.
Pero tumalsik tuloy.
Aroy, sayang. Speaking, sabi ko wala pa ako nakikitang uod.
Meron na.
Ayan oh.
Mahirap talaga mag-organic, no?
Oo.
Dahil talagang malulugi ka.
Makukulit tong mga insekto na to eh. Hirap-hirap magtanim. Kakainin nyo lang. Bango. Grabe ang bango. Pwede siyang gawing perfume.
<laughs>
<laughs>
Ikaw na nag-perfume na kamatis yung ano. Pwede pala yun ah.
Ayan mga kabukids, yung ating mga itik. Yung dito sa side na to, nilagay namin yung mas malalaki na. Tapos yung doon naman, yung medyo malaki na rin, yung galing doon sa barrio, dito na namin nilalagay. So andun sila. Malapit na magkaroon ng mga solid na ano no, mga balahibo. Ito naman, yung balahibo nila ano na, parang adult na talaga.
Ang bilis, no?
Mabilis lang. Meron pa tayo doong ililipat dito na 20 plus, no? 20 plus. So pinalalaki-laki lang namin konti kasi baka madaganan nito mga to. Pero siguro by end ng January, ililipat na namin. Lalaki na rin pala ng mga patola, oh. Yung hindi natin napitas na nakaraan. Pitasin natin yan. Lahat kaya ito mura pa. Hindi na natin napitas.
Ang lalaki.
Medyo ano na yan, magulang na.
Eto, mura pa?
Mura pa yan. Malapit na pero pwede pa. Ito matigas na sa labas. Laki pa naman. Yun. Wala na ba dyan? Sayang to, mga magugulang na rin. Binhi na lang yan, binhi. Ay, magulang na ito. Sayang. Natanggal. Ang dami na naman tayong napitas na patola mga kabukids. Gumulang na yung iba eh. Okay.
Hindi pa maligat yung kalabasa natin.
Hindi pa, malambot pa nga ang balat niya.
Mura pa kasi eh.
<laughs> Payabang. <laughs> Okay. Wala tayong sangkala na dala.
Meron?
Let's cook. Yan ang ating lulutuin mga kabukids at sasahugan natin ng pritong isda. Ayan, nagprito na ako ng isda. Ginisa. Ginisang patola at kalabasa lang. Tapos may isda at may malunggay.
Puro pang paano eh. Ang kalabasa ay pampalinaw ng mata. Ay yung malunggay pampa.
Labo. <laughs>
<laughs>
Pampalabo. Para balance.
Oh, kailangan maglinaw ang mata mo, kailangan din mo ng tubig. <laughs> Oh, ang patola may tubig.
Minerals.
Oh.
Yun ba yun? Ba talaga si mama?
Mm.
Nagiging ano ah. Health expert.
<laughs>
Doctor. Nutritionist. Di mo maintindihan. Nurse, nutritionist. All around ka pala ah. Pwede ka na mag-apply kila Sir Adrian. <laughs> Mag-apply ka sa hospital nila. Sir, baka daw po <laughs> kailangan nyo ng nutritionist, Mama B. <laughs> Okay lang itong ganito kalaki, no? Liliit naman eh.
Mm.
Ano mo lang sa gitna, putulin.
Huwag na, para sukag-suka. Para pagkain mo,
<laughs> Doon na sa loob ng kalahati. <laughs>
biyakin ko sa gitna. Para suggest ni Mama eh. Baka daw
Pag nabulunan si mama, kasalanan mo pa.
hindi niya malunok eh.
Ah, magakipit na rin yan, magaliit na. Lagyan na natin ang ating patola. Ayan. Para magsabay na siya sa pagkulo. Ilalagay na natin ang ating sahog na isda. Ito ang pinakamalaki. Ayan.
Habang kumakain si Mama B, naghahanap ako ng mga shoutout natin mga kabukids. Kasi may nagpapa-shoutout. Shoutout na natin agad si Ma'am Cynthia Antonio, you know, from Winnipeg, Canada. Happy happy birthday po sa January 18. Thank you po sa panonood at pagsubaybay at pagsuporta. You know, happy happy birthday rin po kay Paul Riley Esquadra. Birthday niya bukas. So nag-comment siya nung nakaraan. Happy happy birthday at salamat sa panonood. Thank you, thank you. Kain po tayo. Sinoutout na natin agad para hindi natin malimutan ang ating mga shoutout. Comment lang po kayo mga kabukids sa mga may birthday. <laughs> Para tayong ano, radyo.
Kain po tayo.
Wow, yan humahangin-hangin.
Masarap ng kalabasa. Lahat bagong pitas.
Pumala lang tayo mga kabukid sa ano, sa isda. <laughs> Medyo bilasan na nung nabili. Uy, may dumating.
May bisita tayo.
Naka-shades pa.
<laughs> Ari.
May dumating, may dumating. Kain. Kung may baon.
Grabe timing yan.
Sakto ang dating mo ah.
Ang sakto.
Dumaan ka na sa baryo?
Ha?
Dumaan ka na? Dumating si Kuya G, mga kabukids. Okay.
Kain.
Sige na?
Hugasan mo na lang.
<laughs>
<laughs> Kumain ka na?
Kain ulit, Ji. Sarap ng gulay, oh. Bagong pitas yan.
Agad din kaya?
Kala ko gabi ka pa magdating.
Gabi nga sana? Oh, 12 na yun. <laughs> Kadelikado.
Tama lang yun. Para hindi, wag nyo nang pilitin pag ano.
Delikado mag-drive na antok.
Pag gabi na. Hindi lang yun. Marami nagapang ano dyan.
Anti-trip. Baka makilala nila ako eh. <laughs> Leader pala. <laughs> Kain tayo guys. <laughs> Kain ulit.
Nakabisita. <laughs>
Oh, sinong dalawa lang kayo ni Mama dyan.
Tumataba ka, Ji, ah. Mukhang maraming pagkain sa trabaho mo, ah.
Siguro sige lang kuha niya ng ano eh. Ng maraming biscuit doon eh.
Pag may voucher, ano agad?
<laughs>
Bili agad ng ano, pagkain.
Ayun.
Siguro, inaabangan mo yung mga pa-expired na pagkain doon, no?
<laughs>
Tapos binababakbakan mo.
Matik yan.
<laughs>
<laughs>
Yung mga gamot. Mga vitamin siguro. Eh, papak niya na.
Iba't ibang vitamins kada araw.
Doon may isda.
Dun, okay na.
Ha? Hindi.
Kaya.
Okay na daw. Bob, okay na.
Hmm?
Okay na daw.
<laughs>
Tama. <laughs> Okay na nga daw eh.
Bibigyan ko na isda baka para bigyan niya tayo ng discount. Pag nagbili doon.
Akala mo siya may-ari eh. No? <laughs>
Cashier na pa naman ako ngayon. Ako PA.
Ba?
Nalipat na ako sa PA.
Ano?
Paggabi ka na.
PA, flight attendant. <laughs> PA. Flight. <laughs>
Palaging alis.
Palaging alis.
Ah, G. Yan, isa.
Ayan mga kabukid, sa mga bago po sa aming channel, si Kuya G ay kasama natin nung nagsisimula pa lang tayo ng channel. So ngayon bihira na natin nakakasama kasi nagtatrabaho na. Tapos yung isa si Kuya Jer ay nasa puerto. Yun yung update sa kanila.
Pa ibang bansa.
Watak-watak na sila.
Watak-watak na kasi kailangan mag ano eh. Ako na lang naiwan dito sa bukid. Tsaka si Mama. Si Jinky.
Doble kayod.
<laughs> Oh. Dito.
May garden kayo?
Yan, ang dami ng bunga. Naboy, yun na, tutong lumabas na. Ayun nga.
Sagad na.
Dati ba? Sabi mo sa akin bawal yung tutong kasi nakakabubo.
Nakakabobo,
Yun na.
<laughs>
Yun nga naging resulta. <laughs> Ayaw mo pa maniwala.
Yung pala normal kahit walang tutong.
<laughs>
Ayaw mo pa maniwala. Yan na nga naging resulta. <laughs>
Hindi lang nakakabubo, nakakatamad. Oo.
Ah.
Tingnan mo. Pwede kain ka ng bubo. Aw, <laughs>
<laughs>
ng tutong. Mamaya tutulog na. <laughs>
Kung talagang matutulog ka, antok ka na, busog eh.